Pinaniniwalaan ng maraming Pilipino na malulusaw o madidismiss na ang impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte matapos na ipabalik ito ng Senado sa Kamara nung nakaraang Miyerkules sa huling sesyon ng 19 na Kongreso ng Senado. Binanatan naman ni Senate President Chiz Escudero ang limang senador na dakdak pa rin ng dakdak kaugnay sa impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Narito ang patama ni Escudero sa kanila.
Panawagan ko dun sa limang kasamahan naming dakdak pa rin ang dakdak sa dismissal. Nakalagay doon, without dismissing, how can we issue summons if we do not have jurisdiction?
Narito naman ang pakikipagtalo ni Senator Koko Pimentel para sa kagustuhan niyang ipagpatuloy ng Senado ang impeachment laban kay VP Sara.
I use dangerous words, Mr. President, at saka yung pag-restate mo, ang layo na sa return the issues ang sinabi mo. Wala ko narinig yun.
Please,
That's why, Mr. President, ganito na lang gawin natin. Mahaba-haba rin yung supposed to be accurately, clearly stated motion. Can we write it down? Can we flash it? Para makita na natin, no, yung fixed wording. Because I never heard return the issues. Ngayon ko lang narinig sa presiding officer. Kaya magulo, sobrang gulo.
I don't think magulo dun sa pabor eh. Magulo dun sa hindi pabor. Because I restated it already, Mr. President.
Narito naman ang pagtatapos ng termino ng limang senador na ilan sa kanila ay pumabor sa impeachment laban kay VP Sara.